Ito na mga idol, yung nilinisan ko. Nilinisan kong ano, saging oh. Dan doon yan sinabas ko mga idol dahil marami na namang damo mga idol eh. Kaya nilinisan ko oh. So mga idol oh, medyo lumabas rin yung kanyang ano, puno mga idol oh, malinis na. Sinipakak ko mga idol. Ito naman mga idol oh, nagkatumba nung ano, nung may bagyo oh. Madaming natumba na ano, saging. Ayun pa oh, madami. May mga bunga yan mga idol. Natumba nung bagyo. Sayang mga idol. Ganito lang buhay mga idol. Sipag at tiyaga lang. Kakaraos din tayo. Basta magsipag lang tayo araw-araw mga idol.
Ito naman yung nilinisan ko mga idol. Yung tinabas kong mga damo. Nilinisan ko yung tanim namin na saging dahil marami ng damo mga idol. Tingnan nyo, medyo malinis na mga idol. Banda doon sa taas, marami pang damo yan mga idol. Di pa ako tapos nagtabas mga idol.
Ayan mga idol, oh, bunga ng saging. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Bali, tatlo sila yan mga idol oh. Tabi-tabi lang sila oh. Di. Blessings mga idol. Pagka yan ay naging matakang mga idol, di meron na naman kaming kukunin at mapapakinabangan mga idol. Pagtiyaga lang mga idol pagtatanim ng saging. Blessings mga idol, saging. Ayan pa mga idol oh. Bunga ng saging namin oh, malalaki na mga idol. Pero hindi pa siya pwede makuha mga idol dahil mariki pa gaya mga idol. Meron din dito sa kabila pa mga idol oh. Andun pa yung isa mga idol oh. Ito oh. Ayan oh mga idol oh. Bunga lang yan ng saging. Pagka makuha yan mga idol, di may pagkain na naman kami mga idol. Libreng pagkain lang mga idol oh. Ganyan lang ang buhay mga idol, sipag tiyaga lang. Meron din banda doon pa mga idol. Doon pa sa kabila mga idol, meron din doon. Yun oh. May mga bunga din yun mga idol. Doon sa kabila. Pa mga idol oh, yung tanim namin na saging oh, ayun oh, may mga bunga din yan mga idol. Hanggang doon may bunga yan oh. Saka doon din banda oh. Maraming bunga yan mga idol. Kaya pagka nag-ani kami ng saging, di marami na naman kami makain mga idol. Ganun lang ang buhay mga idol. Sipag tiyaga lang. Oh, nandun pa mga idol oh. Ayun oh, may bunga pa oh. Malapit nang mahinog yun mga idol.
Ganun lang ang buhay, sipag tiyaga lang mga idol para meron tayong makain pang araw-araw. So paano mga, mga idol? God bless inyong lahat. Maraming maraming salamat mga idol. At mag-ingat tayo palagi. Thank you.